Game. Pa, kita mo yan? Kitang kita. May mga kulay. Buhulaan mo lang pa. Oh. May pag-games ako sa'yo. Oh. Buhulaan mo lang. Ngayon, kung anong itataas kong kulay, oh. dapat yan din ang itataas mo. Ay, hmm? Pagka matama mo yung kulay na itataas ko, panalo ka. Ay, pero pupusta ka. Oh sige. Pusta tayong dalawa. Oh, Oo, oh, ayan yung magandang usapan. Basta pag mausapan mo yung kulay, ikaw yung panalo. Oh. Pag hindi mo mag ano yung kulay, oh. ako yung panalo. Oh sige. Pero, oh. tatakpan ko. Nice. tatakpan ni King David. Ah oh, sige. Oh, sige, porti, Sige. Kailangan hulaan mo yung oh. itataas ko ha. Oh. Para ikaw yung panalo. Oh, sige. Pag hindi tama yung kulay na itataas ko, ako yung panalo. Okay. Okay. Game. <laughs> game. Kapera lang tayo dito. Game. No, game. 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 Oh, ano ba yan? Analo ako. Game. Analo ah! mo Okay. Balik na Balik niya. Game. Game. Ay! Balik ulit. Again. Game. ganun nga ganun nga game may daya ata to ah uh. may pagsaba mo ata si King David Oh. <laughs> oh. ganun nga uh, uh, mo ganun nga mo game ayusin mo kasi uh, Ayan. abos lang abos lang pa yung pera ko uh.

Mwak, <laughs> mwak, mwak, eh, mwak. O, beatin muna. <laughs> Dalawa na lang. <laughs> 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 Bente. Bente na lang yun. tayo <laughs> yun. Eh, kasi kunsa pa mo to eh. Taya mo, sa akin to. Ano, yung ano po, ha? Bente yung sa'yo. Okay. okay. Ayusin mo! Okay. Game. Ah! <laughs> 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 Parang hiniiserte yung araw natin ngayon. Hahaha! <laughs> Last post na lang, sige. 20 yung saken oh, chinta. Chinta yan, ha? Wow, 20. Kalingan mo. 20, kapalito chinta. Ay, okay. Kalingan mo. Uh, uh. Game. Game. Masama <laughs> <laughs> kayong dalawa lang. Eh. Wala. Oh, wala naman sa mga ginawa sa iyo, ha? Ah. Wala to. Wala ka, wala to. Gusto mo umutang. Untung ako patuloy ng kautang. <laughs>